Saan ba sila kama sa Las Piñas?
Bahay.
Hindi ko nga alam kung saan sila Gian.
Sino ba nagsabing susunduin si isasama dito si Gia? Sa ano, eh, may pasok na ng Lunes. Hindi naman mahatid yan.
Gusto ko pumunta, bakit ba?
Baka sa ano ni Ate Carol, Ate Ate andito.
Gian, bakla yun eh.
Hindi, sa dapat sa naman. Sobrang bilog nun eh.
Kaya nakita ko taba.
Eh, hindi ko na pupuntahan doon. Malayo-layo rin ang Las Piñas.
Ang ngongo mo naman.
Sa probinsya pero taba eh.
Eh, pag pauwi, sino maghahatid?
Di ba nasa La Union yun?
Eh, problema na nila yun.
Eh, yun na nga eh, may pasok din ng Lunes. Sabado na bukas.
Si At, ang lapit lang ni Ate Ana dito. Baka mamaya daanan niya yung Ayoko.
Eh, di puntahan mo.
Buti ka, bigla ka pumayat eh, no? Ang ginawa mo?
Matulog na si Patricia siguro. Kaya pa kami naantok sa tricycle.
Ba't di pa kayo matulog? Puyat pa kayo kagabi. Matulog kayo. Andito na naman itong mga bata, oh.
Alas dos na ng ano. Matutulog ulit yung mga yan.
Tutulog ba? Sino ba nagbantay kagabi?
Sila.
Sila. Kayo, tulog. Antok pa rin kayo.
Saan galing pera mo?
Wa, habang wala pa naman, matulog muna kayo. Ako, Rap.
Eh kayo, hindi kayo matutulog?
Ako matutulog talaga ako kasi
Mamaya pa ako matutulog.
Kamukha mo yung ano yun eh, yung mataba, si ano? Pag dito. Yung nag-scatter din.